Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Na meron tayong dumating na parcel mga kapaders, kaya lang hindi ko alam kung ano ang laman. Andiyan na mga kapaders sa kinukuha ng parcel. Pupunta ko ngayon mga kapaders. At para malaman ko kung ano ang nilalaman ng pedal sa atin na box mga kapaders. Oras ngayon mga kapaders, alas 4 na. Alas 4 ng hapon. Ating i-unboxing ngayon mga kapaders ngayong hapon din. At para ating makita kung ano ang laman. Ito na mga kapaders, yung dumating sa atin na parcel. Bubuksan ko na mga kapaders kung ano ang kanyang laman. Oh. Ito na mga kapaders. YouTube mga kapaders. Ano kaya laman na ito? Ating bubuksan na. Siya nga pala mga kapaders, bago ito bubuksan itong box na ito, lubos ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta. At andiyan kayo lagi nakasubaybay. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Excited na ako mga kapaders, makita ang laman ito.
May inaano pa yata yan dito, oh, para di bukas na lang.
Ito na. Ito na mga kapaders. Web! Meron pang call mga kapaders. Yon mga kapaders. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Dumating na aking silver play button galing sa YouTube program mga kapaders.
Balik adventure na tayo mga kapaders, pamana sa gabi. Hanap tayong isda. Ito, binamano. Malaking surahan kagad. Siguraduhin ko. Lagata ka dyan. Ayan na, namimirsa mga kapaders. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin, nakabunot. Buti na lang at walang masuotan ng malalim na butas. Ayan, wala kang pupuntahan. Papalapit sa akin, antayin kong bumalagbag. Huli ka na dyan. Uy, nakatanggal pa rin talaga mga kapaders. Sigurado ka na dyan. Pangatlong pana, saka nahuli. Hindi nagitik sa unang pana. Ito na yung pinangulihan namin ng malaking surahan. Awang ko lang kung may mga kasama pa ito. Tuwa na kami mga espero, nalagas na ang kulapo. At ito, danggit.
Danggit bahura, guntingan kung tawag sa amin. Hindi pa napakita yung danggit lusay. Ito, danggit pa. Tama, nakabunot mga kapaders. Ulitin ko. Sigurado ka na. Bali dalawa. Ayos nung pang-ulam pag-uwi. At nung birthday ko, puro karne. Isda naman tayo para bukas. Dito sa mahabang bitak, may nakasuot. Naroon kami do, nasa pinakang ilalim. Susungkitin ko may ginang pang-ulam pag-uwi. Aayo lumabas mga kapaders. Ang masama nito, sumuot pa sa pinakang ilalim. Oh, naroon na. Gagapang ulit mga kapaders pailalim sa butas. Yung pala ay malalim. Ayaw magpahuli. Labas na. Masarap. Oh, naroon na mga kapaders sa pinakang ilalim na. Hindi na masungkit. Dala na siguro ito. Baka ito nahuli ng ibang mga espero, nalpasan laang. Hanap na lang tayong ibang mahuhuli. Uy, kami ulit mga kapaders. Ito ang sigurado ko. Malaki ito kaysa dun sa isa. Dandahanin kong sungkitin palabas. Yon. Yari ka sa akin. Ganito kayang bubuhanin. Mataba ang kamilo. Huli ka! Ito, malaki ang sipit. Sigurado ka sa aking inakay. Ang dalawang sipit mo. Solve na ang pangulam. Estimate ko dito, mataba dahil ang dibdib makapal. Ayos na itong dagdagan. Sayang pa yung isa. Hindi ko nahuli. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas, meron akong nakita. Sisilipin ko lang. Halos sa pinakang ilalim mga kapaders. Hindi makita sa camera, pasensya na. At dito sa tagiliran ko, makapal ang kulapo. Nakikita ko lang yung bibig mga kapaders, sana tamaan. Yun, tinamaan sa pagitan dalawang mata. Nagitik din. Liglig or kauser. Maraming salamat nga pala sa bumati sa amin na ito yung kasamahan ko. Pumana ng malaking isda mga kapaders, nagitik. Parang snapper ito. Bagangan kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyong lugar. Ang ngipin ito mga kapaders, parang ngipin ng tao, may bagang. Ganong isda, masarap sa bawan. Hanap tayo uli. At dito sa butas, may dalawang isda, isang sulit, isang surahan. Surahan ang uunahin ko at malaki. Madudubol pa sana. Sayang, hindi nabot ang stainless ng pana mga kapaders, nakailag. Yan, may isang urinis. Medyo maliit pa. Itong surahan na laang at may presyo. Sayang at kung mabilis-bilis yung pana, ay inabot sana yung sulid, nadubol sana. Ito pa. Rodelio, alatan. Dito sa amin sa isla, ito madalas bilihin ng mga tao dahil ito'y masarap sa sabawan. Sa pangalan lang ito maalat pero ang lasa ito mga kapaders, katamtaman laang. Ito rin yung madalas na iniihaw ko, masarap yan. Hanap tayo uli dito sa butas, sa taas. Wala mga kapaders. Dito silipin natin. Nalaking isda kayang impumunta. Nandito mga kapaders.
Alatan uli, Rodelio. Nagitik na naman. Bali dalawang piraso nang nahuli kong alatan. May ganyan pandagdag. Sa ganitong bahurang buldiran, ang isda silipin. Dito may banagan. Lagata ka dyan. Meron ng kasama isa kong kamilo. Itong banagan, kaya pinana ko mga kapaders. Hindi abot ng kamay ko, hindi ko madukot. Sikip ako sa butas. Kaya ang ginawa ko lang, pinana ko na lang. Kaysa hindi mahuli. Masarap ditong ipangsabaw, Sprite. Saka lalagyan ng ketchup at para masarap. Hanap tayo, ayan, walis-walis na mga kapaders. Kita na ang bahura, pati isda. Malaking timbungan. Ito yung madalas na niluluto ko mga kapaders. Kakaiba kaya ang taba ng isdang ito. Kulay orange pag iniihaw. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda, dito may nakatago mga kapaders. Yun, labahita. Kulay itim. Mungit bahura kung tawag ito sa amin. Bitilya lang ito mga kapaders. Ibang klase naman yung mungit baboy, kulay dilaw ang palikpik. Ito yung original na mungit. Kapag ito malaki, mga isang kiluhan, pasalapo na yan. Meron pang orinis. Sa mata tinamaan. Bali dalawa. Itong orinis, pinitong pang ulam, daingin. At dito sa amin sa isla, sobrang init ng panahon. Kaya ang daing kahit isang araw lang ibilad, pagkahapon pwede nang itago. Pero kapag walang ulam, pwede na rin lutuin kaagad. Pero ito masarap luto o kaya pambangot sa gulay lalo kung gabi. Nagpipilit makatakas ang orinis. Dito naman tayo sa Barawangan. Sana may isda dito ako makita. Uy, kami ulit mga kapaders. Iyon tayong alisin ko muna. At baka tayo matinik na yan, inay maantak. Dalawa pa naman. Ito, nangangain ng shell mga kapaders. Sungkitin ko dandahan. Medyo malitlit ito ng kaunti doon sa isang nahuli ko. Pero ayos na. Huli ka! Ayos na ito. May kasama ni Banagan sa isang kamilo. Totoy, may huli naman si Papang Kamilo sa Banagan. Ihanda mo ang kaldero sa tubig. Ginaganahan kumain ng aking inakay kapag masarap ang ulam. Hanap tayo uli dito sa pinakang ilalim. Kakatakot naman doon, may malaking surahan mga kapaders. Nakatago. Woohoo! Kwartang linaw. Ito na mga kapaders. May sampol na. Nakadalawang surahan na tayong malaki. Estimate ko dito mga 1.5 kilo. Sigurado naman, labas na naman ang 24 bagang ng buyer. Sana may surahan pang magpakita dito. Yun ang maganda ang presyo, naabot ng 170. Uy, pagong-pagong mga kapaders. Alas dyan. Buti itong liglig at maamo. Ay hamala pagong-pagong iyon. Paharang-harang sa papanaan ko. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasama ito. Andito, may labahitagod pa mga kapaders.
Saan ka pupunta? Hindi ka dyan makakabunot. Pandaradagdag. Bitilya ito, 130 ang kuha sa akin ng buyer. Awan ko lang sa inyong lugar kung mahal ang ganito. Hanap ulit tayo. Oras ngayon, alas 8:30 mga kapaders. Mataas pa ang sikat ng buwan. Matagal-tagal pang maglubog ang buwan. Ito pa. Gitik. Sentido ang tama na naman. Ayos din ang pandaradagdag pambigas. Salamat ulit Lord na marami. May panibagong biyahe naman kayo para sa amin. Nagtatabihan ang mga isda malapit sa isla mga kapaders dahil ang kulapo nalagas na. Ito pa. Lagata ka dyan. Malalaki dito ang liglig mga kapaders. Palibasa sagana sa kainin. Sana mayroon pang kasama. Na ito pa, may nakatago. Labas ang buntot. Inugtulan. Hindi tinalaban ng pana. Dito sumuot. Ayan, nakaharap sa atin mga kapaders. Siguraduhin ko na. Mamatahin ko. Bali dalawa. Parehas malaking liglig. Estimate ko dito, dalawang piraso yan, mga kalahating kilo na yan. Kwartang linaw na, mayroon ng kasamahan yung surahan. 170 ang kilo kuha sa amin ng buyer. Sa ibang lugar, itong isda, mahal ang kilo. Hanap ulit tayo. Ito, paro-paro. Yung ibang isda ng ating hahanapin. Alis dyan paro-paro, huwag ka dyan para-hara. Pag wala ko nakita, ikaw ang papanain ko. Ay, talagang makulit talaga itong paro-parong ito. Ito mapahuli. Pasalamat ka at meron akong nakita. Nakabunot pa. Dinakot ko na lang mga kapaders. Nabitawhan ko pa yun. Buhay pa pala yun mga kapaders. Akala ko patay na. Urinis, pang-ulam bukas. Hanap na naman tayo. Ayan, walis-walis na mga kapaders. Yan tinataguan ng mga danggit pag may ligada. Sana mayroong ligada at para makajak pa tayo. Dito sa amin, naabot ng 5 kahon. Isang bangka laang. Pag may raming balawis. Ito, may lapu-lapu mga kapaders, sumuot sa butas. Liglig na naman, laki. Uy, ito mga pasa tayong magsampa sana ang maraming balawis dito sa bahura. At para hindi na hanap-hanapin ang isda kapag marami. Dito ako nagulat, may malaking surahan sa butas. Naroon, sa kuweba. Sa kabila ko iikutan. Uy, na ito pala yung kasamaan ko sa kabilang butas. Laking surahan talaga mga kapaders. Ayan, maigi lang at maganda ang pagkatama. Nasintro ang gitikan. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Uy, buhay pa pala yun. Uy, migit nahawakan mo kaagad, naidiin sa bato. Inay, ano nang tapas siyang kalaki. Sus, halos pantay na ang sungay sa bibig mga kapaders. Si Sango anak apa na naabangan sa kabilang butas. Ayan, tutusukin ang matahan para magitik. Yun, nagitik din mga kapaders. Buti lang yung kasamahan ko nasa kabilang butas. Salamat Lord, malaking biyaya. Kwartang linaw bukas yung malaking surahan na yung pag naibinta. Ito, pakoy mga kapaders. Pugot kung tawag sa amin pero may ulo. Masarap itong kinitsapan. Pag ito nakitsap, uy, nakatanggal pa. Ikasa ko ang pana at papanain ko pa uli at nakabunot.
Doon ko patamaan sa pinanaan ko din. Yan. Sigurado. Oy, nakatanggal pa. Hindi na gumagalaw mga kapaders. Dudukutin ko na laang at para sigurado. Huli ka! Hindi ko na itong luluwagan itong buntot. At ang buntot na ito mga kapaders, maraming tinik. At pag ito nagrapado ang buntot, sigurado. Sugat-sugat din ang kamay ko dito. Hinihila ko palabas mga kapaders. Yun. Ayos na ito. Masarap itong kinitsapan. Para nitong karneng baboy pag kinitsapan. Makubol ang laman. Bago ito kitsapan, ito muna nilalaga para yung kanyang lansa mawala mga kapaders. Tapos ang kutsa sa rikado para mabango. Hanap ulit tayo. Na ito mga kapaders, may kinainan, kamilo. Uy, naroon, pugita. Nakadungaw sa atin mga kapaders, ayan, umunok. Mababaw lang ang butas, maigi. Kaya ko na itong hulihin mga kapaders, kikilitiin ko lang. Tutus-tusin ko ng kaunti. Lubas ka na dyan. Buti lang at babo ang butas. At lubas ka na dyan. Ayan na mga kapaders, lapit nang lumabas. Wala ka dyan tataguan. Sige, masaktan ka lang. Ayan na mga kapaders. Malaki ito. Estimate ko dito, mga 2 kilohan. Pinapagapang ko muna at binibidyohan ko mga kapaders. Natutuwa ako sa kulay ng pugita. Panain ko na, baka sumuot pa. Ganda ng tama. Biglang pumuti mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Nauwi na rin kami mga kapaders at isang dive laang kami. Maliyo pa ang ulo namin. Gawa ng hangover, gawa ng inom ng birthday ko pa. Ito na pala mga kapaders yung aming huli sa isang dive laang ni Sango. Yan. Buti lang at may laman yung bahurang, malaking surahan, saka nukos. Ayos na itong pandaradagdag, pandilin siya mga kapaders. Makakabili naman tayo ito ng tig 5 kilong bigas. Saka pangrekado, pandayap tutoy, panggatas mga kapaders. Yung kasamahan ko nakapaan ng malaking bagangan mga kapaders. Nasa na kaya yung bagangan na yun? Wala, baka ay nakatakas pa. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya ngayon na pinagkaloob mo sa amin. Ito pa yung kamilo. Maraming banagan na huli yung kasamahan ko, si Sango. Pinagsusuot sa butas mga kapaders. Kahit parang sa banagan si Sango, malupit din kahit sa pugita. Ayos na yung pambinta, yung kamilo, pangulam ng aking inakay. Bigay namin sa bayan ng banagan, 700 ang kilo mga kapaders. Yun. Ito yung bagangan mga kapaders, oh. Ayan. Laki. Masarap palangin. Abang-abang lang bukas mga kapaders kung magkano kikitain namin at magkano papartihin.
Ito na mga kapaders, yung aming partihan bawat isa. Tatlong tao lang kami, pang-apat yung bangka. Ang partihan namin ay 892. Ayos na ito. May panibago tayong pandaradagdag pambigas. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat ulit sa mga bumabati sa akin dyan.